So isa to sa mga tips natin dito sa ating mga ka-sugarcane sa nakakaalam. So alam ko sa ibang mga planters ay basic na to sa mga big planters natin. Pero sa mga nagsisimula pa lang ay pwede natin tong gawing idea. So isa, isa, ito, pangalawa, pangalawang mata, pangatlong mata. So ang dito sa amin, hindi namin sinali itong pinakadulo kasi baka mamatay lang. Mga ka-sugarcane, nandito naman tayo ngayon sa ating tubuhan. At ang ginawa natin ay nag-ano tayo ng paka o itong seedling ng ating tubo. Nag-ano pala tayo, na tawag dito sa amin ay hagdaw. Kung baga sa Tagalog ay namumulot ng mga excess na ano na mga tinapas or yung mga pinutulan ng mga tubo dito sa simula sa puno. Ito yung mga dulo ng ating tubo. So kinuha ko pala to mga ka-sugarcane natin kasi ito ay gagamitin ko para pang dagdag doon sa ano, or tawag doon sa amin ay puna. Kasi yung may mga bakanting mga area na wala masyadong tubo ay ito yung ilalagay namin. Ito. So ang paraan pala dito na pag ano ay puputulin to tag tatlo, dalawa tatlong mata pwede yung itatanim natin para mamatay man yung isa dalawang mata ng tubo ay may isa pa ring tutubo. So hindi siya masisero, hindi masasayang yung area. So sa mga nagtatanong ano to kinuha, ipapakita ko sa inyo kung saan to kinuha. Ito. So ganito siya sa dulo ng mga tubo. Ito yung dulo ng tubo, di ba? So tatanggalin natin to para makita natin tong mata. So isa, isa, ito, pangalawa, pangalawang mata, pangatlong mata. So ang dito sa amin, hindi namin sinali itong pinakadulo kasi baka mamatay lang, hindi makasurvive sa init at saka sa ano, sa ulan. O maiba kasi malalanta na lang pag ano, pag nasobrahan sa ano, masyadong bata pa yung pinaka tip niya, yung pinakadulo ay hindi siya mag-grow, mamamatay na lang siya ng Or maano siya, malalanta na lang. Kasi nga ano pa siya, dabong or tinatawag ito na bata. Bata pa. So ganito siya. Ito yung puputulin natin, tatanggalin natin tong pinakadulo at saka ito yung itatanim natin. So isa to sa mga tips natin dito sa ating mga ka-sugarcane sa nakakaalam. So alam ko sa ibang mga planters ay basic na to sa mga big planters natin, pero sa mga nagsisimula pa lang ay pwede natin tong gawing idea para sa pagtanim dito sa tubo or pagpuna dito sa tubo para hindi masayang yung area. Yun yung diskarte natin. Kahit papano kung sa isang hektarya makapag dagdag tayo ng mga kahit mga 15 mil or mga 15,000 ka puno or 15,000 ka seedling. So magta times yun. Kasi ito ang mata niya, ito tubo pa, so magta times, kahit magta times 6 lang, kahit 6 lang yung ano niya, yung tubo niya or magsasaha o yung tawag ito namin ay saha. Kasi habang tumutubo siya ay may mga ano siya, mga seedling na mga followers na tinatawag. Yun yung magta times doon sa tubo. So papakita ko sa inyo kung paano natin to kukunin. Ay, so napakita ko sa inyo kung paano kukunin, kung paano ko kinuha yung mga ito. So nakarami-rami na rin tayo. Kahapon pa ako nagsimula na maghanap ng ganito or manghagdaw sa Bisaya pa. So marami-rami na akong nakuha, ayan. Tapos yung iba nito puputulin pa. Kasi sayang kasi yung mga tataas na ganito. So tatatlong mata, dalawang mata yung itatanim natin. So yun lang mga ka-sugarcane. So pagkatapos nito ay ang susunod na step nito ay susunugin ko tong tubuhan para maging malinis. Pero yung ibang planters dito sa Oriental o sa at saka sa Occidental ay hindi nila sinusunog kasi yun yung ginawa nila ano, dagdag pang abono, kasi pag sinusunog yung lupa ay sayang din yung mga dahon-dahon ng tubo. So yun ay nagsisilbi na ring abono sana, pero para mas mabilis ang trabaho ay kailangan natin sunugin to. So next video natin ay papakita natin to pagkatapos natin tong magpaka, maghanap ng seed, saha or ano tawag nito sa inyo, ng mga ganito. Basta ganito siya.
Pagkatapos natin ito ay susunugin natin to pag natapos na nila kasi di pa natapos yung tapas doon, di pa natapos yung harvest. May mga isang truck pa na natira. Naka-apat na truck pala tayo ngayon sa isang hektarya. So estimate ko na sa mga 40 tons na yung nakuha natin, tapos may natira na mga 10 siguro. So yun yung magiging harvest natin dito sa ating tubuhan. Pero i-update ko kayo next video sa kabuuan nating income at saka kabuuang gastos dito sa ating sugarcane business or sugarcane farming, para magkaroon din kayo ng idea. So may mga nakaraan akong video nito, i-search nyo lang yung aking YouTube channel saka Facebook page, Kapwa Manlalakbay. Nandyan sa mga video ko, hanapin nyo lang. Maraming ano dyan, mga sugarcane tips. Sana ay makatulong sa mga kapwa nating interesado mag sugarcane. Kasi itong sugarcane ay hindi siya high risk sa lugi. Kung magkalugi-lugi man, hindi masyado kasi kahit bumagyo man, uminit, basta lang may supply na tubig ay hindi siya basta-bastang ma-failure. So yun yung kagandahan sa tubuhan, kaya mas nagustuhan ko yung tubo kasi yun nga, hindi siya high risk, low risk siya para sa mga lugi-lugi. So sa kabuuan, estimate ko sa aking nagastos dito ay nasa mga 60,000 siguro sa isang hektarya, by hectare, kung by hectare natin. Pero update ko kayo next vlog natin, next video, kung magkano talaga yung inabot ng ating gastos dito. So kung nagustuhan nyo yung video natin ay pwede kayong mag-share at saka i-subscribe nyo na rin yung ating Facebook page at saka YouTube channel para magkaroon pa tayo ng karagdagang followers, at saka yung mga followers natin para ma-share din natin doon sa iba, ma-share din nila sa iba yung tips na to. So sa ngayon ay may nag ano pa doon, may nagtapas pa, may nag harvest pa nandun sila banda. So ito pala yung camping nila, ito yung diskarte nila. Hindi na sila umuwi, dito na sila nakatira. Mga isang linggo na sila mahigit dito kasi Malayo yung ano nila, yung lugar. So nasa Occidental ako, ay sa Oriental dito sa Pamplona. So ang lugar nila ay Manjuyod. So shout out sa mga kalugar nila dyan sa Manjuyod, papunta doon sa Bindoy hanggang doon sa papuntang San Carlos yun, mga lugar na yan ay marami ding mga planters dyan. So sa mga ka-planters natin, pwede nyong i-share din. Maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Sana ay lumago pa tong channel natin para mas marami pa tayong i-share sa inyo, sa mga followers natin. Maraming salamat.